Oh. Hawakan ko lang.
Camera natin yun, oh.
Oh, Mark, simulan mo na.
Ah, simulan mo na, kanta.
Happy birthday to you.
Den, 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 den.
Happy birthday to you.
Den, den, den.
Happy birthday to you.
Kakain na. Happy birthday,
happy birthday, happy birthday to you.
Sana'y malasing mo kami.
Ganda ng candle ni Gold.
Oo nga.
Wish mo na.
Dapat dalawa.
Sige, wish mo na ako.
Ay, tatlo.
Wish ko sana dumoble ang buhay ko.
Times 2? 53 times 2. 106. Pwede lang.
Ayaw mamatay.
Bait naman ng Cassie.
Gold pa yung kandila niya. Oh.
Okay. Thank you. Ayan.
Sipag-sipag naman ni Cassie.
Si Dwayne, no?
Sige, kain na na.
Sana all
Ayan, no? Si Dwayne, no? Nag-ano na happy birthday.
Ayan, si Dwayne.
O, yan na yung ano ko.
Oh, ito lang yung mga visitors ko, mga VIP.
True.
Mga VIP.
Oh, girls, ha? Pakinggan nyo yung ano. Pakinggan nyo yung sinasabi ng may edad, ha?
May edad.
Kailangan mag-live na bago umupo dyan para hindi naman dumami ng puting buhok yung ano natin.
Ano na?
Wow, ang ganda na. Ang ganda. Sarap ng ano namin, handa.
Ba't hindi ka nag-slice ng cake?
Ay, oo nga. Sige, maya.
Slice the cake.
Sige na.
Anong toppings ng cake? Ano yun?
Kain na.
O, i-pray mo na. I-pray ka. Ikaw mag-pray, Dwayne.
Pray, pray, pray.
Are you ready to pray?
Yes.
Si Dwayne maglibo.
Hindi ka kanayang player. Ano?
Kain na dyan.
Na, mag-pray ka na.
Pray na.
Mag-pray mo si Ate Ging. O, sige na.
Dear Father in heaven, we are so thankful for this happy birthday today. Please let Ate Ann-ging live a long and happy life. And Father, bless the food that is in the table today. And we are so thankful for everything that you've given us. And bless it. And bless Ate Ann-ging.
Give her good health. Ah, okay.
Double, sabi ko, let Ate Ann-ging live a long and happy life. Amen.
Amen.
Hindi na pa ako nag-amen. Nakaganon. Anong ginagawa niyo sa buhay?
Anong ginagawa niyo sa buhay?
Ay,
Eh, ano nga?
Ito sa inyo, Dwayne, na ito. Ito. Okay, sige. Kain na na.
Sabihan mo lang si Leven na dito na sila, ano, ikaw na ang mag-invite. Total, ikaw naman ang ano.
Sinong?
Tapos mag-time lapse ka.
Ay,
Time lapse.
di ako pala.
Dapat sinuot mo yung damit mo.
Oo nga.
Magkano yun?
Titingnan ko sa ano, sa online yun eh.
Titignan niya, tapos,
Mag-hi ka muna.
Hi!
Kasi manonood yung mga fans mo ngayon.
Thank you very much for the ano, for the pakain.
Eh, iwan ko lang ta.
Kain na tayo.
Idalhin mo na yan kasi.
Dalhin mo na, Mamaya, kung sabihin niya yung presyo, ay ito lang yung pera ko ng Tasha Ging.
Dalhin mo na kasi di naman yan.
Oh.
Oh, thank you sa Andok's, sa sponsor ni Andok's yan. <laughs> Dokitos.
Dokitos.
Sponsor ng Andok's. Thank you.
Itong pansit, sponsor ng ano, ng buong office. Maningil ako mamaya.
No, sponsor tapos sisingilin. <laughs> Ganon. Ano yung salary deduction?
Salary deduction. Guys.
Oy, pero sino daw marunong magtimpla? Ayan, yung hair to si Madam.
Kain na tayo. Mali ka naman. Ba't di ka kakain ng pansit, Twin?
Maglalakad ako eh.
Ay, naku. Ang dami-dami mo namang ano ma. Di magpaano ka naman ng konti.
Yung cake ko, ang ganda ng cake ko.
Ay, kumain ka muna ng ano, Dwayne.
May ano ako, may chicken.
Soy sauce.
Ang lalaki naman ng Dokitos nito.
Lagyan mo na lang yung Tupperware doon.
Wala ako dito sa walang kalahati.
Wala. Ano mo na buo? Parang diet eh.
Alright.
Right.
Dahil kumuha ka ng pansit mo, Dwayne.
Sauce, walang
Tinapay.
Ay, kumain muna.
Kumain ka muna, tinapay.
Kumain ako lang. Wala tayong ano.
Pansit.
Dito tayo sa ano, mesa para mas masaya.
Oo, dyan, sa table na para ano. Upuan nyo na yan.
Oh, kunin niyo na yung mga ano para ano.
Makain na. May pansit si ay may Andok's si Angging eh.
Ito yung table na yun. Sa natin.
Sino naman kayo naghiwa ng kalamansi na tabingin na naman oh.
Ayun ang talos ang kutsilyo eh. Hindi ko maano-ano.
Lagay natin dito.
Dali lang yun ma.
<laughs>
Kahit naman hindi matalas kutsilyo mo, kaya mo yun ma.
Chicken and pansit. Ano yung bilog dyan? Ano upuan? Saan yung bilog?
Andun sa ilalim.
Sige, tara na.
Sige lang. Kasi nagbibideo ako hanggang ano lang to, 5 minutes. I-rails ko to eh.
<laughs> Hindi, di ba dapat inilagay mo na sa ano, lagayan tapos o di tayo lahat na o kahit nga dapat mag-live ka na lang eh. Uli ka naman. Ay, wala kayong upuan.
Tayo na lang, pag-save mo sa ano.
Tayo na lang ako.
Ayan oh, mas maganda pa inarrange pa naman dito.
Kain na, Geng.
Asan na ba yung ano mo, lagayan mo?
Teka lang.
Ay, si ano pa?
Kain na.
Asan na yung ano pala stand? Wala dito. Sa taas yan.
Mamaya, hawakan ko muna. Kunin mo yung stand mo.
Teka lang. Wala dyan, Mark. Yung stand.
Gaya ng
Parang meron dito yung ano isa.
Ito, meron yata dito.
Pa-open.
Wala. Wala dito yung style.
Hindi ko ma-open to.
Asan na yung isang ganyan lang, oh? Yung itim lang na i-sushoot mo lang na gano'n.
Ay,
Ah, hanggang dito na lang 6 minutes. Okay na to.
Meron slice mo di. Posan mo.
Huwag may tabingin ba? Diretso.
Grabe, ang ganda ng cake ko. Masarap kaya to.
Ano ba yung cake mo na yan?